Bayan ng Paingay, Bigaan, lalawigan ng Bulacan, isinilang ang makatang humubog sa panitikan Pilipino na si Francisco Balagtas.
Hinga mo na lang malalim dahil malapit na lumabas. Ere! Sige pa! Sige pa! Aalis muna ako. Mahal, nagmana sa akin.
Hindi naman ito sa'yo nagmana sa akin. Tingnan mo, manang-mana sa akin at mukhang mukha.
Paglipas ng ilang taon, lumaki si Francisco bilang isang malusog na bata at binansagan siyang Kiko ng kanyang mga magulang. Siya ay may tatlong kapatid, sina Felipe, Nicolasa at Concha. Isang araw,
Mahal, tingnan mo si Kiko. Parang mahilig niya mag-aral. Oo nga, mahal. Kiko, pumarito ka nga.
Ano po yun, inay? Mano po, inay?
Kiko, anong gusto mong gawin paglaki mo?
Gusto ko pong magtapos ng pag-aaral.
Pasensya na, Kiko, dahil wala tayong pera para sa pagpapaaral mo.
Ayos lang po, itay. Gagawan ko ng paraan.
Dahil sa matinding kahirapan at sa hangaring makapagtapos ng pag-aaral, naglingkod si Kiko bilang katulong kay Doña Trinidad.
Kiko, pumarito ka nga.
Ano po yun, Doña Trinidad?
Gusto sana kitang pag-aralin sa Gramatika Castellana, Gramatika Latina, Geografia, Fisika at Doktrina Kristiana.
Maraming salamat po, Doña Trinidad.
Walang anuman.
Sa kanyang paglalakbay sa pag-aaral, naging gabay at guro niya si Padre Mariano Pilapil. At dahil sa walang sawang suporta ni Doña Trinidad, natapos niya ang kanyang pag-aaral at naabot ang kanyang mga pangarap at nakita niya ang unang babae na bumihag sa kanyang puso.
Napakagandang binibini! Siya ang unang binibining bumihag ng aking puso. Ah, alam ko na, gagawa na lang akong tula para ibigay sa kanya.
At dahil sa matinding hangarin ni Kiko na mapansin at mapaibig ang binibini, naisipan niyang ilaan ang mga salita ng tibok ng kanyang puso. Isang tula, hindi lamang basta mga talata, kundi isang masining at napapahayag ng pag-ibig. At sino pa nga ba ang mas nakakatulong sa kanya kundi si Jose de la Cruz o mas kilala sa kanilang bayan bilang Joseng Sisiw.
Husing Sisiw, maaari mo ba akong tulungan paggawa ng tula?
Ha ha ha! Di ko ayusin ang iyong tula dahil wala akong dalang sisiw.
Ah, maraming salamat na lang.
At dahil nakalimutan ni Kiko na magdala ng sisiw, kaya naman hindi inayos kaagad ang tulang inihanda para kay Magdalena. Sa kanyang pagdating, tanga lamang niya ang pangakong hindi natupad. At sa pagitan ng kaba at panghihinayang, nanatiling hindi buo ang kanyang mga salita. Mula sa masikip na lansangan ng Tondo, Maynila, lumisan si Kiko patungo sa tahimik na pook ng Pandacan, Bataan. Doon sa gitna ng payapang pamumuhay, natagpuan niya si Celia, ang ikalawang babaeng nagbigay ng kulay sa kanyang puso. Sa bawat ngiti ng dalaga, muling nagising ang pag-ibig na matagal nang nakatago sa kanyang dibdib.
Napakagandang binibini.
Kasita na kami. Maaari kitang ipakulong kasi marami na akong pera. Hulihin niyo siya.
Lord, Lord!
Bakit? Ano ang kasalanan ko?
Inuutosan lang po kami ng boss namin kaya sumunod ka na lang kung hindi ka gusto kumain ng bala.
Ngunit hindi nagtagal ang kanyang ligaya dahil sa mga maling bintang ni Nanong Kapulid, nahikayat ang marami na paniwalaan ang kasinungalingan maging mga magulang ni Celia. Wala siyang nagawa nang siya ipiniit sa malamig na rehas ng bilangguan. Subalit sa gitna ng kadiliman, isinilang ang kanyang pinakadakilang obra, Florante at Laura, isang salaysay ng nagbigay ng salaysay ng pag-ibig, pagdurusa at pag-asa.
Malaya ka na, Kiko.
Maraming salamat.
Lumipas ang mga taon, sa wakas, nakalaya si Kiko mula sa pagkaalipin ng kawalang katarungan. Sa kanyang pagbabalik sa lipunan, nakilala niya si Juana Tiambeng, isang babaeng muling nagbigay sigla ng kanyang puso sa pag-ibig. Naging magkasintahan sila at sa huli nagbuklod sa banal na kasal. Patunay na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakasukat sa panahon, kundi sa tibay ng loob na lumaban para rito.
Kiko, tanggap mo ba si Juana na maging kabiyak ng iyong puso?
Opo, Father.
Juana, tanggap mo si Kiko na maging kabiyak ng iyong puso? Na ngayon tanggap niyo ang isa't isa at dapat niyong ipangako na magsama na kayo sa habang buhay. At natapos na ang ating kasal.
Mabuhay ang bagong kasal!
Mabuhay!
Makinig ka na.
Ang bunot to. Ato balik ato.
Naging mabunga at puno ng kasiyahan ang kanilang pagsasama.
Matay.
Biniyayaan sila ng napakaraming supling, 11 mga anak na naging bunga ng kanilang pagmamahalan at pagsasakripisyo.
Bugado. Bugado.
Huminga ka ng malalim dahil malapit na lumabas, Ere! Sige pa! Sige pa!
Dahil sa kanyang mataas na pinag-aralan, si Kiko ay umangat at humawak ng mataas na tungkulin sa Bataan. Naging tagapagsalin siya, pagkatapos ay Teniente Mayor at kalaunan ay Juez de Selementera. Sa bawat posisyong kanyang ginampanan, ipinamalas niya ang kanyang kakayahan at dangal gamit ang kanyang opisyal na pangalang Franco Narvaez Baltazar. Ngunit sadyang mapagbiro ang tadhana. Isang araw, sa kabila ng kanyang katahimikan, si Kiko ay napagbintangang akusado raw siya sa pagputol sa buhok ng kasambahay na mayamang Alferez Lucas, isang paratang na tila isang unos na nagbigla lamang dumaan sa kanyang payapang buhay.
Bakit mo pinutulan ang buhok ang aking kasambahay?
Ha? Wala akong kasalanan dyan!
Sino sila? Ano ba kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ako pinutulan ng buhok?
Hindi ko yan alam!
Sa korte ka na lang paliwanag.
At dahil sa mga binintang kay Kiko, hindi nagdalawang isip si Alferez Lucas na magsampa ng demanda laban sa kanya. Kaya naman, humantong ang lahat sa hukuman kung saan nagsisimula ang isang labang hindi niya inasahan, isang pagsubok na susubok sa kanyang tapang at katatagan. At sa korte.
Ikaw, Kiko, ay mabilanggo ng 5 taon.
Sa isang iglap, naglaho ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Nabawi ang kanyang yaman, naglaho ang kanyang mga ari-arian. Ngunit sa kabila ng matinding pagsubok, hindi siya natinag. Pagkalaya mula sa bilangguan, ipinatuloy niya ang kanyang pagsusulat at nagpatinag sa mga mapait na tadhana. At sa wakas, noong ika-12 ng Pebrero taong 1860, sa edad na 74, pumanaw siya. Iniwan ang mundong minsang kanyang pinagyamanan ng talino at sipag.
Mahal! Ba't mo ako iniwan? Anong ginawa ko sa'yo? Mahal ko!
At doon nagtatapos ang talambuhay ni Francisco Baltazar Balagtas!
Uy, tanan!
Wakas!
Lain na nilagay ito.